Bago ka mabigyan ng ano ng ng ano ng isang valid, ah, maging valid yung isang expense ay dapat ay nakarehistrado sa B I R. Number two, may ano yon, may ah, syempre valid ah, na resibo, di ba?
Yun yung challenge kasi, sir, no, dun sa mga foreign uh, digital service providers, no. Una-una, hindi kasi sila nakarehistro sa Pilipinas. Tapos ang contention ng iba, nag- nag-earn sila ng income dito eh. So yun yung ginawa ng ating gobyerno, no, para at least uh, kahit papaano, kasi nag-earn naman din sila dito, makapagbayad sila ng tamang buwis.
Mm.
Doon naman sa mga uh, nagsusubscribe, no, uh, dahil nga yung issue kadalasan yung mga yung supporting documents para doon sa pinagbayaran mo. Since yung foreign, yung digital foreign uh, uh, service provider nagbabayad ng V A T dito sa Pilipinas. So kahit na walang A T P, uh, merong pin- pinrovide na mga requisites lang yung ating R R three dash twenty twenty-five, no? So pwede mo nang gamitin valid expense yung invoice na ipaprovide sa iyo ng digital service provider na foreign.